Hello guys, magandang araw po sa atin lahat at magandang gabi po sa atin lahat. Ayan. So muli, bago po ang lahat, nais ko po lamang sabihin sa inyo mga boss, ang ating pamintin po na 319139 po na binigay natin po sa inyo ay naglabas na po. So muli, binabati ko po sa mga nakataya ng ating combination, no? So congrats po sa lahat ng mga winner. Ayan, so bago po 'yun, dahil nag-live po tayo mga boss, syempre magbibigay po tayo muli ng ating bagong pamintin. So bago po yan mga boss, i-recap po muna natin ang ating video mga boss. Noong nakaraang araw, ang video po na binigay ko po sa inyo mga boss, no, ang ating pamintin. Ayan po, panoorin po natin.
Okay, so ayaw gud jud ninyo mga boss ning kalimti kaning 319 nato, i-play nato ni all draw. Kay mokalit ning 319 mga boss, makabalos ta sa Swertres Lotto. Ayaw ninyong bayain ni ha. Panarget nato is kani 319, usa na na 319 mo ni atong pamusti 139. Sulod ng 319. Muni siya akong gwapong pamusti.
Ayan, okay mga boss, di ba? So ngayong gabi mga boss, at ibibigay ko po sa inyo ang pinakamagandang numero po para sa ating lahat sa mga nag-aantabay po ng ating bagong pamintin simula po ngayon araw, no? So ito po mga boss ang ating bagong pamintin. Nakikita po ninyo sa ating dilaw po na papel mga boss sa inyong mga harapan. Ayan po ang ating bagong pamintin. So syempre mga boss, ibibigay ko po sa inyo ito 3 araw po muli. Hopefully mga boss na makadaog ta, makagrasya ta para daghan ang atuang winner, daghan makadaog itong ating ibibigay ng bagong pamintin. So ayaw ninyong bayain mga boss, win or lose po yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa pagtitiwala niyo po kay Thor 3D at syempre sa ating mga solid followers natin dyan na nag-antabay po sa ating mga numero. Thank you po sa inyong lahat mga boss. So yan po mga boss ang ating panarget po na bago nating pamintin mga boss. So yan po ating panarget ha. Kung hindi po ninyo kayang mag-grab bolito, yan po ang ating plastada. Win or lose po yan. Okay? So huwag niyo po din kakalimutan sa mga mahilig po mag-grab bolito. Ayan, pang depensa po natin yan kahit papaano naman kung hindi po tumama dyan sa atong binigay na panarget, panalo pa rin tayo mga bossing, no? Sa atuang bagong pamintin. So yun lang po mga boss, maraming maraming salamat at good luck po. God bless po sa ating lahat.